Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ibinalik na nga na po ng Golden State Warriors si Klay Thompson sa first five at si Kevon Looney sa rotation. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang malapit na nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers ang top 8 sa Western Conference. Sa pagkapanalo nga po, mga katrops, ng Golden State Warriors sa kanilang game ngayong araw laban sa Miami Heat, ay marami na nga po nakapansin na ginamit na nga pong muli ni Coach Steve Kerr ang kanilang mga dating game plan noon ng kanilang kupunan. Unang-una na nga po dyan ay ang pagpapabalik nila kay Klay Thompson sa kanilang starting shooting guard na siyang rason bakit nakapagtala nga po ito agad ngayong araw ng 28 points. Bukod rin nga po dyan, mga katrops, ay nakapagdesisyon na rin naman nga po si Coach Steve Kerr na gamitin muli si Kevon Looney sa kanilang rotation matapos ang ilang game na pagkawala nito, kung saan nagtala nga po ito agad ng 7 points at 6 rebounds na nakatulong rin naman sa kanilang pagkapanalo. Yes, napagtanto na nga po ng kanilang kupunan na epektibo rin naman nga po kahit papano ang kanilang dating rotation noon. Sadyang kailangan lamang nga po nilang baguhin ang kanilang mga ginagawang play sa kanilang opensa at depensa, since nagagamay na nga po ito ng kanilang mga kalaban sa paulit-ulit nga po nilang paggamit nito. Kaya mukhang mas gaganda na naman nga pong muli ang resulta ng mga laro ng Golden State Warriors sa kanilang mga susunod na laban. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang malapit na nga na pong makuha ng Los Angeles Lakers ang top 8 sa Western Conference. Katulad nga po ng sinabi ko sa inyo, mga katrops, kasunod nga po ng pagkapanalo ng Lakers laban sa Milwaukee Bucks, ay umangat na nga po sa 40 wins at 32 losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika-9 seed pa rin sa standings ng Western Conference. At kahit man nga po nasa ikasyam na pwesto pa rin ng Lakers ay hindi rin naman nga po sila napipigilan na umangat pa sa standings. Sa katunayan, 2.5 games na nga po ang kalamangan ng Lakers sa ika-10 seed na Golden State Warriors at umabot na rin naman nga po sa 3.5 games ang kalamangan nila sa ika-11 seed na Houston Rockets, kaya mukhang malabo na rin naman nga po ngayon na bumagsak pa sila sa standings. Bukod rin nga po dyan ay naibaba na rin naman nga po nila sa 2 games ang kalamangan sa kanila dito ng ika-7 seed at ika-8 seed na Sacramento Kings. Ngunit kung meron man nga pong isang team dito ang maaari nga po nilang maungusan, ito nga po ay ang ikawalo na Phoenix Suns, since malalakas na kupunan nga po ang makakalaban nito sa mga susunod nilang laro. Bali kapag naipanalo nga po ng Lakers ang kanilang game bukas laban sa Memphis Grizzlies at kapag natalo rin ang Suns laban sa ating defending champion sa Denver Nuggets, ay bababa na nga po sa 1 game ang kalamangan ng Suns sa Lakers na maaari nang samantalahin ni LeBron James at Anthony Davis para makaangat sa ika-8 seed sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.